Magandang araw po muli, mga kababayan. Ito muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan at magbigay ng mga kuro-kuro, opinion at reaksyon, no, hinggil po dito sa mga kaganapan na dito po sa ating lipunan. At bago tayo tumungo sa ating paksa ay babatiin muna natin ang ating mga kababayan sa Visayas, Mindanao at maging ang ating mga kababayan na riyan sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyong lahat at sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Well, pag-usapan natin ngayon, mga kababayan, ito pong issue politika, no? At katatapos lamang po ng usaping impeachment, ano, dito kay Sara dito sa Kongreso. At ngayon po ay kasalukuyang nai-transmit na po yung impeachment complaint, ano, dito po sa Senado. Na-impeach na po, mga kababayan, na ito po si Sara Duterte dito po sa Congress, ano, at ang bola ay nasa Senado na at sisimulan na po nila ang trial, ano ho. Ngunit ayon po dito kay Senate President Escudero ay ito po ay gaganapin nila dito na po sa 20th Congress sapagkat ngayon po ay adjourn na sila at babalik po sila ng June 2. So dito nila sisimulan ang mga kababayan yung trial dito po kay Sara Duterte. At dito marahil, mga kababayan, marami na po ang pagbabago dito sa mga senador dahil mayroon pong mga bagong papasok. Bago po, mga kababayan, ma-impeach ito po si Sara Duterte dito po sa Congress ay nagkaroon muna po ng signature campaign, ano, dito po sa Kongreso. At nakalikom po sila ng 215 signatures, ano, na pabora na ito po si Sara Duterte ay ma-impeach. So dito po, mga kababayan, ay nauuna. Unang-una, ano, sa permahan ito pong anak ni Pangulong Marcos na si Sandro Marcos, mga kababayan, sa pumirma. At nasunod na po ito ng higit na 200 perma ng mga congressman. So, Ang pag-usapan natin ngayon, mga kababayan, ang sentro sa ating talakayan ay kung sino-sino po yung mga kaalyado ng administrasyon na hindi pumirma. At ano nga ba ang magiging kahinatnan ng mga politikong ito, ano, sa darating na eleksyon. Yun po, mga kababayan, ang ating pag-uusapan ngayon. At ngayon po, mga kababayan, ay pag-usapan nga po natin ito pong mga hindi po pumirma dito po sa signature campaign, ano, ng Kongreso. At ito po ngayon ang pinag-uusapan na sa mundo ng social media. At nangunguna po dito, mga kababayan, ito pong si Erwin Tulfo na kilala nating talagang solidong supporter dito pong administrasyon. At ito pong si Camille Villar, mga kababayan, at ito pong pamilya ni Ramon Revilla, Bong Revilla, mga kababayan, ay hindi po pumirma dito po sa signature campaign na ito ng Kongreso. Nauna na po, mga kababayan, nagbigay ng pronouncement, ano, ito pong si Erwin Tulfo hinggil po dito sa hindi niya pagpirma dito po sa kampanya ng Kongreso. Ano ho, ang dahilan niya, mga kababayan, kung kayo po ba ay magiging interesado, ano ho? Ang kanyang dahilan, mga kababayan, ay gusto niyang maging patas, ano, sa laban dahil nakasisiguro naman daw siya na siya po ay magiging senator judge pagsapit po ng trial nito pong si Sara Duterte by June, ano ho. So dito po, mga kababayan, ay sinisiguro na dito po si Erwin Tulfo, bagamat siya po talaga ay laging nangunguna dito po sa survey, ay talagang napakalakas na po ng kanyang kumpiyansa na siya po ay magiging senator judge pagsapit po ng trial dito pong si Sara Duterte. Ngayon, mga kababayan, ano nga ba ang forecast, ano, ng ating mga kababayan dito po sa karera dito po si Erwin Tulfo, ano, pagsapit nitong eleksyon. So dito, mga kababayan, marami pong reaksyon ang ating mga kababayan, lalo't higit ito pong mga loyalista ng administrasyon. Idagdag pa natin, mga kababayan, yung mga loyalista dito pong si Leni Robredo, ano? At idagdag nyo pa, mga kababayan, ito pong mga pro-impeachment, ano, na nasa lado ng minorya.
At alam niyo ba kung ilang milyon po ang maaaring mawala dito po sa boto dito po si Erwin Tulfo kung sakaling hindi po sila makumbinsi ano dito po sa naging katwiran dito po si Erwin Tulfo, ano ho? At dito po mga kababayan kasi ano dito po sa kanyang katwiran ay talagang sobrang yumabang ano. At maging ang inyong lingkod mga kababayan ay sobra akong humanga sa mga Tulfo. Pero dito talaga nadismaya ako dahil hindi siya nakisama dito po sa grupo ng mga nais ma-impeach ito po si Sara. At alam naman po natin na talagang malakas po ang ebidensya na ito pong si Sara Duterte ay talagang nagkasala dito po sa ating bansa, ano, tungkol po dito sa naging kaso niya o paratang sa kanya dito po sa confidential fund. Mga kababayan, ito pong mga social media influencer ano, na pro-impeachment ay tuluyan na po nga nadismaya dito po kay Erwin Tulfo. At ngayon po ay ini-encourage niya ang kanyang mga taga-subaybay upang wag na po nga iboto ito po si Erwin Tulfo. At dito po kasi nakita na natin yung talagang kulay dito po si Erwin. At lalo't higit ano mga kababayan kapag ito po si Erwin Tulfo ay maging senator judge na. At maaaring isa ito sa boboto na katulad po ni Robin Padilla na talagang nauna nang kinumpirma na talaga siya ay buboto ng no. Ano ho? At maging itong si Camille Villar mga kababayan ay wag na po nating tuluyang bigyan ng pansin ano, dito po sa kanyang karera sa politika bilang isang senador. At bagamat ito po ay hindi naman pumapasok sa Magic 12 ay talagang wag na po nating bigyan ng pagkakataon. At ito pong si Bong Revilla mga kababayan ay talagang ito po ay pumapasok pa rin sa Magic 12. Hindi rin po mga kababayan na pumirma ito pong pamilya dito po si Bong Revilla dito po sa signature campaign ng Kongreso. Sa inyo po mga kababayan, ano po ba ang masasabi natin dito sa naging rason dito po si Erwin Tulfo, ano? At dito po kasi nakikita natin na sobra na ang lakas ng kanyang kumpiyansa na siya po ay magiging senator judge. At ayon pa nga po sa kanya ay gusto niyang maging patas ano, sa laban Dahil nga po hindi siya pumirma dito po sa kampanya ng Kongreso, ay ipinakita lamang daw niya na siya po ay patas ano, sa darating pong trial dito po si Sara Duterte. At sa inyo po mga kababayan, ano, yung pro-impeachment Sara, ay magsawsaw po tayo dito po sa usaping ito. So maaari po kayong mag-comment mga kababayan dito sa aking video at pag-usapan po natin ano, ang mga bagay na ito upang patuloy po tayong magkakaroon po ng talakayan magiging dito po sa comment section. So pansamantala mga kababayan, ito muna po ang ating impormasyong maibibigay sa inyo sa araw na ito. At babalik po tayo mga kababayan sa mga susunod na araw o oras ano, upang muli nating pag-usapan yung mga issue politikal dito po sa ating lipunan. Ito po mula inyong lingkod si Kuya Mamo at marami pong salamat sa lahat po ng sumubaybay dito po sa aking channel. Bye-bye at God bless po.